So ayan mga idol, good morning sa ating lahat, no. Papakita ko lang sa inyo sa mga idol, no, yung ito, oh, yung dito sa dinikitan naming pwerto, no, dito sa Netherlands. Grabe, andaming talaba mga idol, oh. Kita niyo ba, no? No? Daming talaba mga idol. Oh. Sus, grabe. Palibutan talaga dito mga idol. Ang dami talaga. Oh. Wala talagang kumukuha siguro nito, no? Ang napakarami mga idol. Talaba yan, eh, no? Talaba yan, di ba? Oh. Diyan lang yan mga idol, no? Nakadikit lang yan dyan sa gilid. Nakikita ko siya kasi low tide kasi ngayon. Ayan, no? Ayan, no? Ayan. Sus, napakarami mga idol. Ayan, no? Nakapalibot talaga mga idol dito sa pantalan, no? Ang napakaraming talaba mga idol. Oh. Grabe. Ayan, oh. Napakadaming talaba talaga mga idol, no? Wala talagang kumukuha niyan, no? Oh, umakyat na sila eh. Hanggang dyan lang siguro yung tubig, kaya dyan lang din sila, no? Yung napakarami talaga mga idol, no? Dito lang yan sa pantalan na pinagdikitan namin, no? Hanggang dulo yan mga idol, no? Hanggang doon, no? So mula rito hanggang doon, no? Diyan sa ilalim, ang dami. Grabing talaba.